Unsa na imong ginabuhat, brother?
Dahil imbis na ika'y nagaluto, nagalulu ka. Nang mahuli ka ng nanay mo, nagtago ka. Di mo na alam ang gagawin, yari ka.
Tanglulu!
Masakit yung ulo mo? Hala, baka bobo ka!
Tanglulu!
Itila sining sa museyong nagalolo na. That song was brought to you by
Nasaan ang titi?
Pero muna, bago titi.
Okay, relax ka lang.
A few inches later.
Dahil imbis na ika'y nagaluto, nagalulu ka. Nang mahuli ka
Nasaktan, nasaktan.
Tanglulu!
Unsa na imong ginabuhat, brother?
Dahil imbis na ika'y nagaluto,
Langga!
May paulanan ta kasang pagpalangga. Pero, paano batyagan kung kapasilong ka sa ibang, hindi mo na ko pagbalikan.
Itila sining sa museyong nagalolo na.
Nasaan yung titi?
Ayoko! Mata pa ko, Kol! Ayoko!
Itila sining sa museyong nagalolo na.
Hala, si kuya, nag lolo na pod.
Watod, ma.
Ma, si kuya, nag lolo na pod.
Watod, ma. Nag-Facebook na ko, ma.
Kapag inahit mo ang bulbul mo gamit ang normal na shaver, ang maraming blades ay dumadaan sa iyong balat na pinuputol ang nasa ibabaw lang na buhok. At dahil ito ay maginhawa at madaling gamitin, ang pang-ahit na ito ay maaaring magdulot ng ingrown hair at pangangat.
Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang?
Ang online sugal ay nakaka-addict yan. Di lahat kinikita mo na galing sa sugal. At kung magsugal ka, wala mapupuntahan yung pera mo. Sa huli talo ka pa rin. Kung gusto mong yumaman, huwag kang magsugal. Ang kailangan mo kung paano mo i-manage yung pera mo.